Ayan, good morning mga idol, mga tamsart. Nako. Ano nangyari sa ating gripo? Ito po, oh, natanggal na. Ayan. Yung gagawin natin ay sa ating papalitan. Meron na po tayong pamalit nito. Ayan, yun nga lang, ito ay ay ating tatanggalin pa. Ayan, oh. Paano natin matatanggal ito? Ayan. Gawa natin ng paraan paano na matanggal ito. Ayan, tanggal din. Oh, palulubog. Ayun. Alis din. Ayun. Okay. Try natin kung paano. Nabaklas na natin siya. Ayan. Ganyan. Kailangan natin ng tinisan. Kasi marumi. Ano? Ano, ano ng tubig? Ito pala. Ayan. Okay. Try natin kung uobra siya. Ayan, ganun. Okay. Taas. Okay. Ito, kinakabit na po natin. Kailangan natin pihitin ng maayos. Sana maikabit natin ng matino, no? Yun. Kabitan natin ng maganda, no?
Kailangan natin mahigpitan. Kaya, yung isang gabi. Gabi natin. Ito. Yun. Ito palang kailangan. Para mai... Ano natin ang tama. Okay. Dapat ito nandito sa loob. Ano? Papantay lang natin siya. Bumuka. Ayan. Okay. Alaman natin mamaya pag maganda ng kabit niyan. Uh-huh. Pag buhay, ganun. Okay. Ayan. Okay na po. Natapos na rin po, po natin. Ayan. Natapos ko na rin po. Maganda yung naging resulta niyan. Sana huwag na siyang tumagas. Ayan. Liligpit na po tayo ng ating gamit. Ayan. Thank you for watching, mga idol, mga katamsart. Ayan, simpleng pagkabit ng nasirang gripo. Ayan. Ayan. Thank you for watching, mga idol. Thank you so much. Bye-bye.